Hello, hello po mga ka-beauty farm. Nandito naman po tayo, update po tayo sa ating lakatan na ang linis-linis na kasi yung tinanggalan natin yung intercrop at medyo mainit na naman. Ayan, nagpatubig na naman tayo. Ayan mga ka-beauty farm, ganun katindi ang init dito. So kailangan magpatubig naman tayo sa ating lakatan. So ganun pa rin mga ka-beauty farm. Ayan. Ganun katindi ang tubig dito mga ka-beauty farm. Ayan. Ganun ang may intercrop to noon na may intercrop ito noon na ano, yung okra. So tinanggal na ang okra. So ganito na ang hitsura. Yan. So may patubig po tayo. Ganun katindi ang tubig dito mga ka-beauty farm. Yan, mula dito may second na water pump. Malakas ang tubig, no? Yan, mula dito hanggang doon. Yan, kasi mainit ngayon dito mga ka-beauty farm. So tinanggalan po natin ng ano, diba ang lakas-lakas ng tubig? Yan. Mula doon, galing sa kabila ilog. Kasi napagitnaan po kami ng ilog mga ka-beauty farm. Yan, super lakas po ang tubig natin. Ito ay galing sa ilog ng ano, sapa saging. So ganun po kalakas dito mga ka-beauty farm. Yan. Ganun kaganda ang ayan po mga ka-beauty farm. So ang dike is useful talaga pag tag-init. So tingnan po natin dito mga ka-beauty farm yung ano, yung isang water pump. Yan ang gasolina niya. Yan. So ganito kalinis. So ang natira na lang natin sa ating intercrop is yung sili. Ayan. May sili pa dito na natira sa ating intercrop yan. Pero yung ibang ano, oh, kawawang kawawa yung sili kasi sobrang init nga. Ayan, saan na yung isang source ng tubig dito?
Ayan, ganito kalinis po mga ka-beauty farm. Kaso, medyo mainit na lang po. Kaya nagkaganon po ang ating lakatan. So, hindi naman tayo dismayado kasi may source of water tayo. Kasi dito sa amin maraming ilog. At napagitnaan kami ng dalawang ilog. Yan, so ganon ka ganda yung lakatan dito mga ka-beauty farm. Yan. So, ganon yun. So, useful talaga mga ka-beauty farm yung dike. Either tag-ulan or tag-init. Yan. Ito ang mula sa sapa. Yan. Yan ang mula sa ilog namin. Na malakas na ilog yun. So, pinaano ng dike doon. At saka may isang water pump din doon. Yan ang source ng ano doon. Papunta sa ilog. So, yan po. So, may ano doon. So, maging dalawa siya. So, ganun katindi mga ka-beauty farm ang mag-ano ng alaga ng yan. So, kahit tag-init, hindi tayo mawala ng pag-asa. Kasi nga, picnic lang. <laughs> Nakasala ako. Nasira ko yung isang ano. Yan. So, ang lakas-lakas mga ka-beauty farm. Papunta yan doon sa isang makina doon. Yan. So, ganun. Technique lang ang kailangan natin sa pag isang farmer ka mga ka-beauty farm. So, kailangan talaga nandoon yung tiyaga. So, may isa pa din siyang area doon sa kabila. Tapos, may ilog doon sa dulo. At saka may isang area din na lakatan doon, bagong tanim. Siguro almost 1 month pa yung isang area doon. So, doon galing yung source ng tubig. Ito. Punta doon. So, ganun ka ganda ang ating banana. Survivor pa rin kahit papaano. So, kailangan talaga siyang anuhan ng tubig. So, dito, kailangan siyang lagyan ng ano dito kasi babalik sa ilog yung ano, kailangan siyang abangan dito kasi babalik sa ilog yung tubig. So, di ba? Kasi actually, mga ka-beauty farm, yung mula nung kabataan namin dito is palayan to. Kaya ganito na lang kadali magpalagay ng tubig. Sobrang patag. Eh, minsan, tag-init, mahirap sa tubig. Kaya napag-isipan ng papa ko na gawin na lang highland. Kumbaga, hindi na patubigan. Yan, di ba?
So, maganda talaga mga ka-beauty farm pag may biyaya tayong ilog sa tabi ng ating mga pananim, kahit sa tag-init, makahanap ka ng paraan. Ayan po mga ka-beauty farm. Maraming maraming salamat po. See you for my next video. Yan po ang update natin mga ka-beauty farm. So may mga ano pa dito po. May mga sili pang natira. Ayan. Kasi malaki na yung ano. Ayan po mga ka-beauty farm. Ayan po mga, ito po yung second na ano, water pump. Tapos na nila dyan. Dyan banda. Tapos na. Dyan, tapos na. So, nilipat naman doon sa kabila. So, ganun po kalakas yung second. Yan. Malakas siya. Parang ginamit kasi nila ang water doon, no? Yan, dito yun ang source ng water.
Ako ng papa nito.
Yan. So, doon. Doon na nag-spread sa kabila. Yan. So, di ba? Ang ganda. Yan. Yan. So, dito na ang pinakadulo ng banana plantation. So, dito yung second. Ayan.